Araw ng mga Sabado, Inday, araw ng mga Sabado talaga. Araw ng Sabado yan. Habang naglalaro itong mga anak ko, ako naman ay nagkuning-kuning nitong vacuum sa bahay. Ilang araw ko na itong pinagsasabihan kong asawa ko na linisin niya pag may time siya. Ang sabi pa naman niya sa akin, day, wala daw siyang alam paano linisin, day. Sa isip-isip ko, hindi siguro siya marunong magbasa, day. No, hapon naman siya, hapon naman nakasulat yan, day. Hindi naman siya siguro hindi marunong magbasa, mga inday. Ayaw talaga niya, mga inday, kasi hindi naman talaga gawain ng lalaki yan, day, oy. Wala talaga siyang alam dito sa loob ng mga gamit ng mga bahay, day, na mga bahay talaga, gamit ng mga ba- gamit na mga gamit sa bahay, day, kasi alangan naman alam niya dito lahat, day. Magtaka kung bakit alam niya lahat, eh. Ako naman lagi dito naiwan, day. Huwag kayo mag-alala, mga inday, kung bakit binasa ko yan, inday. Hindi naman kasi nakasaksak sa kuryente yan, day, ha. At saka hindi naman kasi ayan ano, day, yan ay wireless. Ay kahit hindi naman kayo nagtanong, day, sasabihin ko rin na wireless, day, kahit marami na tayo nag-wireless ngayon. Eh kasi nga nagbablog tayo, day, eh. So patutuyuin ko ito sa veranda, mga inday, tamang-tama. Sobrang lagkit ng init ngayon, day. Sigurado isang oras matutuyo na to, day. Pagkatapos ko palang pinatuyo, day, ay pinalagay doon sa veranda, mga inday, para matuyo. Ay kinulating ko naman itong mga labahin ko, mga inday, habang ako ay nagtitiktok dyan. Fast forward, mga inday, nandito na kami sa bahay ng kaibigan ko kasi ang lakad ko ngayon, ipapaayos ko ngayon sasakyan sa asawa niya, day ba. Tapos itong batang di masupil na anak ko, day, gustong gusto niyang mga car, day. Ay nako, pinasakay-sakay din siya ng kaibigan ko sa lahat ng sasakyan dito, day ba. Hindi pala kami nagtagal dyan, mga day. Umuwi na kami kaagad, day, kasi hapon-hapon naman, day. Dumaan kami sa Mister Donut dito sa Apita, day. Huwag kayong bumili nito, day. Uy, hindi sa paninira, day. Hindi talaga masarap, day. Mahal-mahal lang, day.
Kana bitaw nagmaniho ka? Tapos ang imong mga anak sa li- likod nagsumbagay day. Ay lami laging karatihon day. Ya di man ka kakarate day kay taas pa man sila nimo day. Sus day. Maghilom na lang ta day. Kay basig masugdag karate day ba? Ya perti ka traffic bitaw day. Manggigil ka talaga day. Makarelate, ang makarelate lang nako ani yung mga nanay bitaw na ilang anak murag mga iring ug iro. Ay, Tagalog pala no? Tagalog day, okay lang day. Sa- Kayo na lang bahala mag-translate. <laughs> Agoy, yung punsot akong dugo. <laughs> Yung nagmamaniho ka, traffic, ganitong oras, tapos yung mga anak mo sa likod, nag, ano, nag, nagkagulo. Nagsuntukan ba? Nagsuntukan. Ang sarap talang pangkaratihon day, pero mag, magpigil ka na lang day, kasi matangkad pa man sa'yo day. Karatihon mo yung matangkad sa'yo day, baka ma- makaratihan ka din.
So kinahaponan, mga inday, ay ito na yung anak ko, pinaliguan ko na, binlower ko na. And then si Bunso naman, mga inday, ay nakakain na rin dyan. Siyang naunang kumain. Ito naman yung vacuum natin na pinatuyo ay natuyo na rin siya, mga inday.
Nagutom na ang aking bitok, day. Kumain na yung mga batang di masupil. Tapos, ang pagkain ko ay repeat. Okay? Dahil wala na naman ulit si Hapon. Kaya yung ano niya, yung tira niya ay kakainin ko. Sayang naman siya itapon. Repeat ang aking ulam. Tingnan nyo.
Ito yung repeat na hindi ko iiwan kay Hapon dahil ilang araw nang hindi na uwi, inday, ay, ay kakainin ko talaga.